So, bago mag-start, gusto ko munang magtanong po sa lahat. Gusto ko munang tanungin kayo, sino po sa inyo ang OFW ngayon na sumasakit ang ulo kasi hindi alam paano niyang uubusin ang kanyang sinisweldo? Meron po ba dito? Siguro nagtataka kayo sa tanong ko, no? Kasi sa totoo lang po, naandun po ako sa sitwasyon na yon. Alam niyo po ba when I started joining this community, ako po ay may sakit. Sumama lang ako at pumasok ako sa opisinang ito kasi ang gusto ko lang malaman kung paano ako makakapag-start ng investment. Not knowing na yung opportunity palang ibibigay sa akin ang makakapagbago ng buhay ng buong pamilya at buong angkan namin. Alam niyo po ba ang nangyari? Community na to ang ginamit ko. Sumunod lang ako sa sistema nila at ang sistema nila ang nagpayaman po sa amin. Mula nung nag-join ako dito, ang ginawa ko na lang, finollow ko kung ano ang sinasabi sa akin ng mga leader. So, to make the story short, nag-join ako 2015 and now 2023, it means 8 years na po. Ano, sa loob po ng 8 taon na yon, maraming maraming nagbago sa buhay ng mga taong nakapaligid sa akin, mga kaibigan, mga taong naniwala, pamilya, mga anak, lahat. Unahin na natin ang aming pamilya. Nung nag-join po ako dito bilang OFW, kumikita lang po ako ng 30,000 pesos monthly. Yun po talaga ang totoo. Alam niyo po ngayon, monthly, Diyos ko, kapag meron po akong kinitang 250,000 pesos, kailangan kong ubusin. Bakit? Pag di ko inubos, kailangan kong ibalik. So, syempre, binigay na sa'yo, ibabalik mo pa ba? So, naandun po ako sa sitwasyon na kailangan kong ubusin para sa sales team ko. Eh di, saan po kayo nakakita ng ganong klaseng community magbibigay sa inyo ng ganyan? Ang malupit pa, income. Alam nyo po, sa monthly income pa lang, ito po ang dahilan kung bakit nagpapaaral ako ng doktor ngayon, kung bakit nagpapaaral ako ng engineer ngayon sa napakagagandang eskwelahan sa Pilipinas, kung bakit ako nakapagpatayo ng 3 palapag na bahay ng parents ko, kung bakit na isusuportahan ko lahat ng medicine, lahat ng pagkain, lahat ng mga bills, lahat ng bedrooms ng mga anak ko na lahat merong mga aircon. Sinasabi ko po ito kasi simpleng mamamayan, simpleng tao lang po ako. Malaking bagay na po sa akin noon na makakain sa Jollibee. Sa totoo lang po. Kaya maraming maraming salamat sa opportunity na ibinigay niyo sa amin. Hindi po ako magsasawang i-share. Mabingi man po kayo sa akin, okay lang. Ang importante, tumagos sa inyong mga tenga at puso. Dahil hindi lamang po ako naniniwala ako sa dahilan kung bakit maraming mga Pilipino na kapag may sakit sa Pilipinas, tuluyang namamatay. Sa totoo lang po, ang dahilan ay hindi lang dahil sa sakit, kundi dahil sa walang panggamot sa sakit.
Tama? At mula nung nakilala ko itong community na ito, na ang gusto ko lang makalimutan kung ako ay may sakit, aba naman, naalala ko na hindi lang pala dapat na gumaling lang ako, dapat maalala ko din na maging successful. Yun po ang itinuro ng community na ito kasi hindi lang niya patatabain ang bulsa mo, pati ang utak at puso mo. Bakit? Kahit gaano kalaki ang kitain mo, kung hindi raw natin matututunan i-manage ang ating mga pera, hindi tayo magiging good example sa iba. Kaya Sir Terence, Ma'am Tet, paulit-ulit po kaming mag-asawa magpapasalamat sa inyo. Dati dalawa lang kami. Never in my imagination na libo-libo at saang parte man ng mundo kikita kang BCO Sunga member. Ang maganda dito, pwede mong i-diversify. Kahit saang bansa, nagbabakasyon ako sa Pilipinas, 1 milyon ang kinikita ko, wala akong ginagawa. Nagbakasyon pa kami sa Japan, pero milyon ang kinikita. Hindi po ako nag, ano ha, hindi ko po ito sinasabi dahil gusto kong iyabang. This is not to brag, but to inspire people and challenge you. Kung malakas ka, aba naman, ako may sakit pa ako ng lagay na yan, 'di ba? At least sigurado ako na bumigay man ang katawan ko, alam ko na na-secure ko na ang future ng pamilya ko, mga mahal ko sa buhay, ang mga anak ko. Salamat sa opportunity na ito, Sir Terence. Buong buhay, buong puso kong ipagpapasalamat dahil nakilala ko ang community na to. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.